Ito kasi dapat ay pagtataniman dapat namin ng mga gulay. Then, ayan yung mga bibi natin. Hello guys! Welcome to Manalo Little Farm. Magandang hapon. Ngayon na lang ulit tayo nakapag-update nga pala, no? Kasi nga gawa na itong mga nakaraang bagyo. Medyo tuloy-tuloy ang pag-ulan. Bali sa mga ilang araw nang nagdaan, medyo marami na din <laughs> naganap dito sa bukid. Kagaya na lang nito. Ayan. Bali hanggang hindi pa din naman nawawala yung mga tubig, kaso lang merong binago dito. Bali kasi ang nangyari, di ba nung nagbuhat kami ng kulungan, medyo <laughs> pahirapan kasi, di ba nga gawa ng meron pang butas dito. Ayan. Ngayon, tinambakan nila. Bali, binigyan nila ng bagong daan yung tubig kasi bumagsak na yung labasan ng tubig namin doon. Ayun. As in na sira na siya. Pati yung pader. Ngayon medyo ano na yung lupa, medyo matuyo-tuyo na kasi uminit naman ng buong araw. Pero eto na naman ang panahon natin. Ayan. May parating na naman yata tayong bagong bagyo. Then, ayan yung mga bibi natin. Ayan, may mga ilang-ilang peraso pang mga nakakalipad pa. Ayan, oh. Kasi hindi pa naman lahat. Yung mga iba, pinutulan na yan ng mga pakpak. Ayan, para hindi makalipad. Tapos, yung ilog. Ayan, ito, oh, ayan. Bali, wala siyang tubig kasi nga hinarangan na yan. Ayan, papunta dito. Ayan. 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 Wala na, gumuho na siya eh. Ayan. Bumagsak na talaga siya. Tapos, kung mapapansin nyo, malalim na yan. Ayan. Medyo makakadaan tayo dito kasi matigas na yung lupa. Malalambot pa kasi yung mga lupa dito, no? Nung isang araw, kaya <laughs> hindi masyado ako nagpupunta. Ayan. Ayan, chan. Yan.
Hanggang dun yan. Ibig sabihin, umuka na siya eh. Ayan. Bagsak talaga. Dahil doon sa nagdaang bagyo. Kaya, ang ginawa nila, napag-isipan nilang mag-iba ng daan. Then, itong mga nakaraang bagyo, kasi nga, di ba, naisip ko yung ano ng rabbit natin. Di ba, dito ko nilagay yun, nilinis ko yan. Ngayon, pinaglulutuan na lang yan ng mga gulay na galing sa palengke, yung pinapakain namin sa bibe. Bali, nilipat namin yung mga rabbit dito. Ayan. Ito na. Ayan na siya. Ayan. Pero safe naman yung mga rabbit na yan. Kahit na umuulan. Ayan. Tinatanggalan lang namin. Yan sila. Oh. Ayan. Bali, nilipat namin ng pwesto. Kasi nga medyo mahirap ang daan. Pero ayos naman sila. Ayan. Safe naman sila. Yan. Tapos yung tubigan natin, ayun yung kulay dilaw. Yun, nabulok na yung ano, napier na nakuha natin. Yan. Ito na sila ngayon. Dito ko na sila nilipat. Yan, pero bububungan pa din naman yan. Kaso lang ngayon, yan na lang munang trapal ang gagawin natin. Ayan. Tapos, yung dito tayo, balik tayo dito. Ayan. Tapos eto, ayan. Di ba yung tubig na yan? Ayan. Hinati nila yan. Ayan. Ayan. Dito na sa kabila. Ay! Ito pala yung dati kong ginagawang asola. Wala na, sira na. Ayan, butas-butas na eh, oh. Hindi na yata pwedeng magawan to ng ano. Sa isang araw, titingnan ko kung magagawa ko pa yan. Ayan. Dito. Dito na nila pinadaan. Ayan. Doon pa sa isang anuhan. Kasi meron pa kasi dito isang butas pa na galing doon para doon sa tubig. Papunta dito. Ayan. Ayan. Papunta dito. Yan. Dito lahat, aano yung tubig. Ayan, dyan. Dito. Pero sabi nila, ang plano nila, lalagyan daw to ng lupa, tatambakan. Pero hindi ko alam kung kailan. Then, dun sa isang video namin, hindi na namin in-upload kasi nasira. Ito kasi dapat ay pagtataniman dapat namin ng mga gulay, kagaya ng okra, ganon, kamatis. Eto, nagbungkal kami dyan. Kaso lang kasi, nung time na bumagsak yon, <laughs> medyo nasira kasi, ayan.
Dito nila pinadaan kaya hindi na muna namin tinapos. Pero gagawa pa din akong ano para kahit papaano makapagtanim kami ng gulay. Sa ngayon, hindi ko pa siya nagagawa kasi nga pangit kasi anuhin eh. Kasi hindi pa daw sila tapos kaya hindi din ako makapag-umpisa. Tapos yung mga bibe natin, andyan, hindi ko lang alam kung nakagawa na sila ng kulong, ng paitlogan ng mga bibe at saka ng mga manok kasi yun ang sabi nila eh. Sa ngayon kasi, etong mga nangyari nitong mga nakaraan, hindi pa masyado nakapag-ano kasi nga gawa ng bagyo. Yan. Pero medyo madami ang mga bibe. Sa mga gustong bumili nga pala, ayan, binebenta namin yan. Nagbebenta din kami. Bibe, pabo, sa mga manok, magpapadami pa ulit kami. Pero meron kaming ibang plano regarding dun eh. Kaso lang, hindi pa namin napapaano kasi nga pinag-uusapan pa namin. Mahirap din naman kasi basta-basta ka nalang sugod na hindi ka sigurado. Pinag-ano namin. Eto kasi tatambakan. Ayan o, kita nyo. Uka na talaga siya. Ibig sabihin, humiwalay na yung pader sa lupa. At saka malalim po iyan. Kaya may possible talaga na pwede pa siyang bumagsak, lalo na doon kapag natambakan ng tubig yan. Kapag naipon, wala, lalong masisira. Kung mapapansin nyo, bitak-bitak na yan eh. Oh. Kita ba? Yan oh. Bitak-bitak na yan. Pati, lalo na kapag nandun sa unahan, lalo na kapag nandun sa may tulay, kita na yun eh. Kita na. Ito, itatabi muna natin yung pala. Sa ngayon, may mga pagkain na din naman yung ating rabbit. Ito na yung tubigan nila eh. Ayan. Kaya pa yan. Bali, bukas na lang ulit ako maglalagay ng tubig kasi nilagyan ko na kaninang umaga yan. Ayan, yung mga rabbit natin. Safe naman sila. Ayan, oh. Yan yung ginawa kong tubigan nung nakaraan. Hindi ko siya tinapos kasi nga, di ba sabi ko nga, hahatiin ko nga siya. Bali, yun na yung nangyari nun. Bali, nilagyan ko na lang sa itaas ng screen ulit para mapagamit siya. Ayan, ganyan na lang. Ayan. Lahat ng mga nandito, puro mga babae yan. Pero mga bata pa kasi yan eh. Hindi pa sila pwede. Kaya, maliban dito sa isa. Itong PS100 ko, malaki na din pala to eh. Ayan. Medyo gumanda-ganda na ang katawan nila. Hindi kagaya nung nakaraan na kasi medyo hindi ko na iintindi. Kasi nga, May mga ibang pinagkakaabalahan. Pero ngayon, tingnan mo katawan nila. Ang tataba na niyan eh. Oh, ayan, oh. Maayos na katawan nila. Ayan. Tsaka ang bilis nila lumaki. Eto, bago ko lang to kinuha, ang liit-liit pa niyan. Tingnan mo ngayon, oh. Laki na nila. Yan, lalo na isa, oh. Ayun, oh. Pero hindi ko pa natitimbang yung mga yan. Bali nabawasan na pala sila. 8 to dito. Dito ay 4. 12 na lang eh. 8, 9, 10. 1, 12, 13. Bakit nagkaganon? Ito ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 9, 10. 1. Ah, tama nga. Dapat kasi 15 yung mga yan eh. Namatay kasi yung isa kaya 14. Tapos kinatay namin isa, 13 na lang. Eto na siya, nangyari dati. Ngayon, nagpaplano ako dito sa mga lupa. Matigas to, pero kapag inano mo, buhaghag to eh. Medyo matigas lang kasi ngayon. Ngayon na lang ulit tayo nakapag-update sa ating bukid. Eto, pinapakain pala nito dito, sinasamahan namin ng darak at saka yung mga gulay na nakukuha namin sa palengke. Minsan kapag sobrang aga at saka medyo sariwa pa, lalo na yung mga pinag-anuhan ng mga repolyo dito na binibenta yun. Dati nakuha ko lang 10, ngayon 15 na isang balot. Tinatadtad yun na ni kuya, bali niluluto bago hinahaluan ng darak. Tapos pinapakain sa mga bibe. Kaso lang hindi ko kasi naaabutan yun minsan pag nagluluto at saka nagtatadtad. Kaya kanya-kanya kami ng oras eh. Ayan. Tapos ngayon medyo hindi naman maganda panahon ayon sa balita natin dahil may paparating na naman ng dalawang bagyo. Ngayon, ito na lang muna ang update natin sa ngayon kasi wala pa tayong <laughs> hindi pa na naman nakakagawa ng bagong gawain. Sa susunod na lang ulit. Pero ito na yung nagawa namin. Ayan. Okay. Ayan. Bale, sa susunod na lang ulit na update sa Manalo Little Farm.
Ito nga pala yung aking dalawang Jack Russell. Hindi pa nakakakain, mamaya na sila kumain. Kapag yan ay hinatiran, hinahatiran yan lagi ng tatay ko ng pagkain tuwing hapon, hindi kaya magagabi. Para sa pagkain nila. Ah, meron nga pala akong tinanim doon sa may gilid na ube. Hindi ko lang alam. Nakita ko lang yun. Nabunot ko, sumibol, akala. Pero meron siyang laman, konti lang. Tinanim ko ulit. Sana lang kapag tumubo na lang ulit yun. No? Okay, sa ngayon, ito na lang muna. At salamat sa mga hindi pa nakakapag-subscribe. Subscribe na po sa Manalo Little Farm. Then, ito na lang muna. Plano ko pa nga sana nun pala, no? Alaga ng itik pa susunod na. <laughs> Kasi mahirap pag sabay-sabay na walang plano. Yan sila ngayon. Dami na nila. Bibe. Manok. Bakit ko konti yung manok ko ngayon? Ano nga pala yan? Nasaan na ba yung Rhode Island Red ko? Ano, nawala? Ay, yun na pala yung kinatay nga pala nung ano, birthday ni Cassie. Yung Rhode Island Red ko na kandang. Ang ganda pa naman ng katawan niya. Malaki. Okay.